Bago ko po simulan yung aking gagawin ngayon, babatiin ko po muna kayo ng isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ako ay magluluto ng isang masarap na panghimagas naman po uli. Ito po ay Maja Blanca. Ito po ang ating mga ingredients. Isang 200 grams na cornstarch, asukal kasi wala akong condensed, gatas, sweet corn, tsaka gata. Ayan po. So, yan po. Simulan na natin. Yan, ibubuhos natin ito. Ilagay natin itong gata dito. Pero parang sobra naman yata ang ano, pagka ano ng gata. Pwede natin, kung marami yung lulutuin, pwedeng dagdagan yan ng tubig. Kung gusto nyo lang naman po. Tapos, buksan na natin yung kalan sa mahinang ano lang po. Habang ano. Tapos, pwede po natin ilagay na yung asukal. Haluin po lang natin yung ano, yung gata para matunaw yung ano. So, habang hinahalo po natin yan, shout out nga pala sa ating mga YT friends. Yan. So, ayan po, ilagay natin yung corn. Hindi ko po ubusin kasi kunti lang naman yung ano, lulutuin ko. So, yan, haluin lang po.
Yan, habang pinapainit po natin to. Ito naman po ang anuhin natin. Yung mixture ng ito lang po. Ang hirap ng mag-isa lang talaga mag-camera, no? Yan, yung cornstarch. Ilagay natin yung ano, gatas. Ubusin na natin yan. Tunawin lang po ito. Oops. Hanggang sa matunaw po siya. Haluin lang po ng maigi. Yan, tunaw na po siya. Na-dissolve na po yung mixture. Yan. Tapos habang naghihintay po tayong kumulo yung ano, lang po, itong is, ano, gata. Pakuloy lang po ng ano. Yan, mag-shoutout po tayo. Shoutout nga pala kay Kahabaga TV, kay Super Tinang, Budi Black Channel, kay Ernst Kitchen, Food Cares, Bon Garcia. Ito pong mga binabanggit ko is yung mga pumapasok sa live ko. Tapos, di ba yung nauna, nakapag shoutout na ako sa as a team, sa team po. Pero yung iba, pasensya kung hindi ko ma-shoutout kasi alam nyo naman, ang Thunders na makakalimutin. Si Sis Daisy, Sis Reggie, si Sis Jo, Josephine Baoyon, Lady Girl, Pox, si Sir Toto. Mamaya po ulit. Haluin lang po. Pasensya na, nakalimutan ko pala yung ano. Kasi pag binukas ko itong exhaust fan, masyadong maingay. Kaya hayaan lang natin na nakasara yan. So, hayan po. Malapit na, diba? 3 minutes na ano, pagluto niyan. Pag kumulo na, pwede na itong ilagay na ito. Tapos, Yan. Depende ho sa inyo kung pwede nyo lagyan ng ano, condense nga. Pero pag naglagay po kayo ng isang 350 ba yun, ml na yung malaki na condense, hindi na kayo mag-aasukal. Hintayin lang po natin na kumulo ito. Pero ako po, pag halimbawa ang kulangin tong ano, gata, nilalagyan ko po siya ng mainit na tubig. Kasi makikita nyo naman po kapag kulang sa sabaw, kulang sa gata o sa tubig. Yan, hintayin lang po natin na kumulo siya. Hindi ko na po bubuksan yung ano, exhaust ano. Ang ano pala, nasa medium heat lang po ang ano natin, ang stove. Kaya hindi siya mabilis mag ano, kumulo. Kasi kapag nasa ano siya, high ng ano, stove, madali siyang maano. Kaya mas maganda yung ano lang, medium heat lang siya. Ayan, makikita nyo naman, malapit na, no? Tapos, shout out ulit tayo kay Sir Toto Talomo, GMO TV, Papa Sal, Mr. Lee, LCD TV, kay Sis Yong, yung channel, Sis Nitz, kay Succulent Davao, Sis Ching, Nenet Vlog, kay Manoy Marbs, Marbs Tadjakero, Pretty Mel Channel, Rodel Magsipok, Tess Lifestyle, salamat sa inyong pagpunta sa aking channel. Sis Elisa Clays, Amari Fernandez, Manoy Biker, Atining Vlog, shout out sa inyo, kay Saliram Gamer, kay Yam and Set, shout out, kay Myla Travel Estonia, shout out, Nature Z, Annalyn TLs, kay Subusara, shout out, kay Survivor Grandma, shout out, Yan po, na ano na siya, kumulo na. Ilagay na po natin yung mainit na siya. Oh. Luto na yung gata. Makita nyo naman po kapag luto na yung gata. Hindi na siya puting-puti. Pwede na nating ilagay itong ano. Pero hindi pa siya talaga as inakulo siya. Pero maganda na nga ganito lang. Lutuin muna natin maigi. Mas magainam na yon, di ba? Yan, pwede na po natin ilagay itong mixture of cornstarch and evaporated milk. Ayan. Mahirap walang alalay. Haluin lang po ng maigi. Buksan natin itong exhaust kasi medyo mainit na yan. Shout out nga pala ulit tayo kay Casey Garcia, kay Aries Ken, January Romo, kay Kamagong, shout out, Kamagong Channel, Paricoy Official, Neo mismo, kay Jeff Jenke, Miles Jules, shout out, Bongot Vlogs, shout out sa inyo, kay Susana J, shout out, Max Lopez, shout out, Manoy Dong, Dong Vlogs, shout out, kay The Drifter, shout out po, kay Paricoy Daddy, Daddy NC Vlogs, kay Sis Amazing, Amazing ako, kay Bibo E. Bagia, ayan, shout out, kay DJ Olala, shout out, kay kanino ba ito? Travel Estonia Twin, shout out, Kathleen Gray, Brilliant and KV TV, kay Sis Leia, shout out, kay Charles Lumawi, shout out, Sir Ed, Eduardo Nicolas, shout out po, kay Lance, ano yun, Lance T Channel yata yun, Sis Lance Channel, shout out, Silas Vlog, Eliza Vlog, shout out, kay Christ Follower, shout out. Habang tayo ay naghahalo nito, nakapag-shout out tayo ng ibang kaibigan. Maraming salamat sa inyo.
Ay, ito pa pala, kay marami pa tayong kaibigan. Kamix Inday, salamat. Shout out po, Tamara. Shout out. Kay Lynn France, shout out. Great Supamedi, shout out. Sis Nori, shout out. Nori Uganya, Isha. Kay Fernando Balono, shout out po. Kay JJ18 Jensen, shout out. Bukas Vlog, shout out. Kay DTJ, shout out. EANTJ, shout out po. Arjun Vlog, shout out po. Matthew Whittington, shout out po. Auka, shout out. Sa next po na yung iba. Ayan po, malapit na maluto. Ilagyan ko ulit siya ng isang tasang mainit na tubig kasi kulang ho yung ano ko, gata. Ayan. Kita nyo naman ang ganda na ng mixture, oh. Diba? Konting ano na lang po. Ayan, luto na siya. Wala, tingnan natin kung ano na. Okay na siya, oh. Pwede na natin patayin yung apoy. Tapos, yung init niya na lang po ang mag, ano sa kanya dyan. Kasi, ang ano nito, pag electric, ano, stove, sobrang init pa po niyan. Kaya yan, hayaan lang natin yan dyan muna. Ayan. Okay na po. Kita niyo, ang ganda na ng mixture niya. Pwede na natin ilipat sa ano, pan or sa Tupperware. Ayan. Alisin na natin to. Masyadong maingay. Ayan.
Ako, mainit po. Ganyan-ganyan lang natin para ano siya. Ayan. Ma-flat, flat natin. Ayan. Tumatawag na naman po. Hindi ko alam kung sino to.